Effective ba talaga ang collagen drinks Gluta Drink? Sa loob lamang ng 2 candy kada araw, makakakuha ka ng dagdag na glutathione at collagen, duha sangkap na tutulong sa pagpapabata ng iyong balat, nagbibigay ng kislap at kabataan. Ang Glutathione Collagen Natural Glow Gummy ay lubos na ligtas, nakakatulong to para pumantay yung kulay ng balat, para matanggal yung mga baradong pores, and para ma-improve yung moisture. At nais kong ipakilala sa iyo ang Natural Glutathione Collagen Gummies, isang produkto na sinubukan at pinagkakatiwalaan ng maraming tao.
Para to sa mga gustong magluta, gustong mag-collagen, pero hindi kayo mahilig uminom ng gamot. Ito na ang solusyon, gummy bears. Siguro kung pwede lang talaga akong mag-exceed dun sa 2 gummy bears per day, naubos ko na to in just one snap. Sobrang sarap kasi. Pero syempre, dahil vitamins siya, so kailangan natin sundin. Natuwa talaga ako sa ingredients niya kasi wala siyang artificial flavor. Pure vegan siya. Kaya i-check out mo na.